Hello mga kabahay, nandito tayo sa ating project sa Dasmariñas, Cavite kasama natin si Engineer D J. Engineer, so pag-uusapan natin ngayon yung waterproofing, engineer. Tara, check natin. So engineer, ano ba yung madalas na wina-waterproof natin na mga areas dito sa usually sa bahay, bagong bahay?
Ah, usually sir, ang commonly talaga is yung mga second floor na toilets. So para sa yes po.
Second floor.
So para saka yung mga, ah, anong tawag diyan, mga canopies, balconies, yan po.
Ah, okay. Canopies. Ah, alright.
So ang kaya po siya ginagawa, I mean hindi lang para I mean waterproof yung ano, para kasi 'di ba may ceiling siya sa ilalim.
May ceiling siya sa ilalim.
Yes po. So yung seepage ng tubig bago tayo magkisame, yung assurance na walang leak sa baba.
Walang tutulo siya.
Yes po.
Ah, alright. Ibig sabihin, engineer, sa ground floor, hindi necessaryng mag-waterproof dahil siya ay may direct contact sa lupa.
Yes po, hindi ni dahil sa lupa, yes po.
Ah, okay. Okay. Kunyari, ah, ito, itong may cases na kailangan, such as, paano yun?
May cases lang po na yes, na kailangan kapag matubig po yung yung lote, yung lote, may waterproofing po din pong ginagawa para ma-prevent yung pasok naman ng tubig sa loob ng bahay.
Matubig yung lote. Ah, alright. Pagbalik ng tubig.
Pagbalik, yes po.
So, iwaw, ah, do, ah, two-way siya.
Two-way siya. Iba po, yes po.
Paglabas, oh, tsaka pagbalik.
Iba po yung klase ng waterproofing kapag, ah, for example sa toilet, pababa yung pressure ng tubig, ibang klaseng waterproofing.
Mm. Mm-hmm.
Iba rin po yung type ng waterproofing kapag sa baba yung piniprevent niya.
Alright, okay, okay. Thank you, engineer. Dito nakita ko, engineer, no, kapag lalo na yung mga lote ng mga kabahay natin nanonood dito sa ating vlog, eh, mas mataas yung lupa sa kabila, di ba?
Ah, yes.
Ah, nagkataon lang na medyo mas mataas tayo sa kapitbahay natin. Such as yan, mas mataas tayo, no? So may pagkakataon kasi na kunyari yung kanilang fence or firewall ay ang lupa ng kapitbahay doon sa kabila ay hanggang dito. So wina-waterproof din natin to. Both side ng kabila, tsaka dito, or isang, isang area lang.
Pwedeng isang side po kapag hindi na accessible yung kabila.
Pag hindi accessible, ito ang iwa-waterproof. Pag kaya naman, iwa-waterproof. Ah, okay, okay. So yun yung sa mga possible waterproofing natin sa ground floor. Pero yung mga toilet ba, engineer, dito sa ground floor, necessary pang i-waterproof? Yung baba, hindi na?
Ah, kapag na-observe naman po natin na hindi matubig yung area, hindi naman na po.
Hindi na kailangan.
Yes po.
Okay.
Ano naman na po yan po, I mean may mga previous na tayong gano'n na hindi naman na po talaga necessary kapag kung kaya
Necessary. Pero as, kung kaya naman, i-waterproof kasi usually parang pinapahid lang naman siya, i-waterproof na rin.
yeah.
Okay, okay. Sige. Engineer, tara, check natin yung sa second floor na siya sabi mong toilet and bath na waterproof. Ah, sorry. Toilet and bath na winaterproof natin. So ito ay parang tinubigan natin for kailan pa to? Parang two weeks ago pa o one week ago?
Huwag ganun, Carlo. Di ba natutukan yung usapan yung dalawa?
So, yan. So, ito yung common toilet and bath ng dalawang rooms. So, room number one, room number two, dito sila. So, yan. Matagal na yung ano dito, pero may tubig pa rin. Ibig sabihin, engineer, successful yung ating pag-waterproof. So, so usually, uh, thirty sa pader. Then, sa flooring is yung pinaka... Teka lang, hiningal ako. <laughs> Sa flooring, no? So, ilang, ilang pahid pa usually, engineer? Tatlo, lima?
Three coats po yung minimum.
Three coats ang minimum. So, pwedeng gawing apat, lima.
Pwede po.
Pero minimum, minimum dapat tatlo.
Kapag marami naman pong budget, yes.
So, pahid isa, pahid. Usually, anong material to or brand ang ginagamit natin?
Ah, commonly po ang, ang gamit natin is si Boysen Plexibond.
Boysen na Plexibond. So, yeah, very important. So, tara check natin sa master's bedroom. So, itong testing na to, usually, ito yung uh, traditional or standard na ginagamit, no? Para ma-test natin na hindi, hindi bababa yung tubig. Kunyari, ito, living area na sa baba nito, di ba? So, sa gawa naman na biglang isip siya ng tubig, ng concrete. So, ayan. So, yung mga kabahan, makita nyo, no? So, meron tayo sa pader, paakyat na thirty, then dito sa baba. So, parang nagiging swimming pool siya, no? So, ibig sabihin, safe. Pag nilagyan mo pa ng tiles, no? So, dadaloy na lang siya pinaka-floor drain niya yan. Pero in case na isip ng tile or nung konkreto yung, ano, yung parang nilagay mo sa tiles, between tiles tsaka flooring, hindi naman pupunta ng ano. Sure na sure kang walang tutulo sa baba. So mga kabayan, example ng pagsip ng concrete, kung bakit ba siya nagsisip, o ito mapapansin nyo. Ah, ito syempre hindi namin yan binasa. Ang binasa lang namin is yung area na yon. So almost uh, more than a week na siya dito. Tayo, no, nung distance niya. So ganyan ang uh, parang character ng ating konkreto. Sinisip niya talaga yung kanyang tubig. Ang ma- mahirap dito, ang konkreto, matagal pa niyang aalagaan yung tubig na yan. Kaya very important talaga yung waterproofing. Correct, engineer? So yun, konting idea natin sa waterproofing kung gaano siya ka-importante at kung saan siya usually, basically, nilalagay. So sabi mo kanina, canopy. So ito ay iwa-waterproof din natin sa future kasi expose siya sa ulan. Then again, magsisip siya parang ganito, tubig. Then may tendency na magkaroon ng moisture or tubig dun sa ilalim nito na pwedeng magtulo dun at sirain niya yung kisame sa baba. So ayan, sa second floor, madalas ay canopies na expose sa ulan and syempre yung ating mga toilet and bath. So yun lang mga kabahay. Thank you for watching. Paalam!